Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. 3 araw na tigil pasada ng mga grupong tutol sa PUV consolidation at modernization, umarangkada na.
Record-breaking heat na naranasan sa mga nakalipas na araw, patunay na nasa era na tayo ng global boiling.
Matapos ang sunod-sunod na yellow at red alert, Department of Energy iginiit na wala pang krisis sa supply ng kuryente.
Pinay fencer Samantha Cantan pasok na rin sa Paris Olympics matapos makaginto sa qualifying tournament sa UAE.
At P-pop Kings na SB19, mainit na sinalubong ng fans sa Japan para sa kanilang pagtatag world tour.
Ngayong araw nga nagsimula ang huling hirit na tigil pasada ng mga grupo na tutol sa PUV modernization. Ituturing na kasing kolorum ang mga di nag-consolidate na PUV pagdating ng Mayo 1.
Yun nga lang, mas pinili ng ilang tsuper na pumasada kesa magwelga. At live mula sa Caloocan, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, kamusta ngayon ang sitwasyon dyan?
Kahit kaliwat kanan nga yung mga karatulang no jeepney phase out sa mga terminal dito sa Monumento Caloocan, ay mas pinili pa rin ng karamihan sa mga tsuper na pumasada at hindi sumama sa tigil pasada. Sa biyaheng MRT or Malabon LRT Monumento Circle, halos lahat ng 150 mga jeepney dito ay consolidated na, kaya hindi nahirapan yung ating mga commuter na makasakay. Ayon sa mga nakausap nating tsuper, mas pinili ng kanilang mga operator na magpa-consolidate na para wala nang abala at tuloy-tuloy ang kanilang pasada. Pero may ilang mga tsuper na nag-aalala rin, lalo na yung mga may sariling jeep. Kabilang dyan si Mang Ferdinand na nasa 1,000 hanggang 1,500 pesos yung naiuwing kita sa kanyang pamilya kada araw. Kahit anong oras din pwede siyang pumasada. Pero kapag hawak na raw ng co-op, magiging 500 hanggang 800 pesos na lang yung kanyang kikitain araw-araw. Sa kabila niyan, may ilan namang excited sa bago nilang unit, lalo na ngayong tag-init. Ang mga modern jeep kasi may mga aircon na, kaya tiyak na kaya nilang bumiyahe ng matagalan. Ngayon daw kasi may yung mga lumang jeep na kanilang gamit, alas 2 o alas 3 ng hapon pa lang, umuuwi na sila at babalik na lang ulit sa pamamasada sa gabi. Sinabi naman noon ng LTFRB na hindi na mapaparalisa ng 3 araw na tigil pasada yung mga biyahe. Mahigit 75% na kasi ng mga lehitimong operator ang nagpa-consolidate niya. Jess, sa pag-iikot naman natin sa mga terminal dito sa bahagi ng Monumento Caloocan, ay karamihan naman sa mga terminal dito ay bumiyahe. Kaya nakikita nyo dito sa ating likuran, mga terminal ito ng bus, ay ito yung mga biyahe ng Malabon, Caloocan, Valenzuela. Mas marami pa yung mga bakanting jeep na naghihintay ng mga sasakay na pasahero. Jess.
Nag-uulat mula sa Monumento, maraming salamat, Jenny Dongon.
Nahirapang sumakay ang ilang pasahero sa Maynila dahil hindi raw nila alam na may nangyayari na palang tigil pasada. Ang LGU naman nagkasa na ng libreng sakay para sa mga apektadong pasahero. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Mula sa Maynila ay bibiyahe pa Makati ang commuter na si Marjorie para ihatid ang kanyang mga panindang lutong ulam. Pero sa tagal ng kanyang pag-aantay ng jeep, naghanap na lang siya ng ibang masasakyan. Baka raw mainip ang kanyang mga suki at masira ang paninda lalo pat mainit ang panahon.
Hindi namin alam na may ano ngayon dito, may strike pala. May mga ano kami doon, mga suki-suki, hahatiran po namin.
Si Merly naman may hinahabol rin na transaksyon sa Makati. Pero ilang oras na siyang nag-aantay ng mga sasakyang jeep sa kanto ng Pedro Gil at Agoncillo Street sa Maynila. Wala pa siyang natatanaw ng mga bumibiyahing pa-Guadalupe. May mga nakaparadang jeep sa gilid ng kalsada pero walang mga driver.
Ngayon ho, nahirapan talaga. Nakapila sila lahat dito talaga. Hindi naman namin alam na ano pala ngayon, strike.
Ngayong araw ang simula ng 3 araw na tigil pasada na ikinasa ng grupong Piston. Ito ay bilang protesta sa deadline ng franchise consolidation o pagpapasali at pagpapabuo ng mga kooperatiba sa mga tsuper sa ilalim ng PUV Modernization Program. Pero kung may mga pasahero na di alam na may transport strike, may mga tsuper din na hindi rin daw ito alam. Gaya na lang ng tsuper na ito na dumating kaya nakasakay ang mga naipong pasahero na babiyahe pa Guadalupe.
Na hindi ko nga alam eh. Kararating ko lang.
Kayo ba miyembro ng Piston?
Ah.
Nakahanda naman ang Manila LGU para alalayan ang mga pasaherong maapektuhan ng strike. May mga nakaantabay na libreng sakay sa mga rutang tatamaan ng tigil pasada. 2 transporter, 2 pick-up at 50 e-trike ang inihanda ng Manila LGU. May mga karagdagang sasakyan rin daw silang nakaantabay mula sa mga kooperatiba. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Napaghandaan na raw ng Transport Department ang panibagong tigil pasada ngayong araw. Ayon sa DOTR, nakipag-ugnayan na sila sa mga pulis at mga LGU para alalayan ang mga naapektuhang commuter. Gayunman, naniniwala sila na hindi naman mapaparalisa ng strike ang public transportation sa bansa. Nasa 5% lang daw ang nakikiisa sa mga strike. Muli ring iginiit ng Transport Department na wala ng extension para sa consolidation sa mga pampasaherong sasakyan.
Yung opsyon ng pag-consolidate, yung opsyon para yung prangkisa mo ay buhay pa, hanggang bukas na lang talaga yon. Kasi kung tutusin, mga 6 or 7 beses na ito nag-extend, I think kailangan na rin nating isipin at respetuhin, meron talaga tayong mga operators na ayaw nang sumama sa programa for whatever reason.
Record high na init ang naitala sa Metro Manila nitong weekend. At ang mainit na panahon na yan magpapatuloy hanggang Mayo ayon sa PAGASA. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Kung kakaibang init ang naranasan nyo nitong weekend, maaaring dahil yan sa all-time high na temperaturang naitala sa Metro Manila. Ayon sa PAGASA, pumalo sa 38.8 degrees Celsius ang air temperature sa NAIA sa Pasay City noong Sabado. Bahagyang mas mataas lang ito sa record high na temperatura na 38.6 degrees Celsius noong 1915. Ang aktwal na temperatura katumbas ng 45 degrees Celsius na heat index o damang init. Nasa danger level na yan na maaaring magdulot ng nakamamatay na heat stroke. Pumalo na rin sa extreme danger level ang heat index sa Iba, Zambales na naitala sa 53 degrees Celsius kahapon. Sabi ng Greenpeace Philippines, posibleng papunta na ang Pilipinas at iba pang Southeast Asian countries sa global boiling na siyang naging babala ng United Nations nung nakaraang taon. Babala naman ng PAGASA, posibleng magpatuloy ang matinding init hanggang kalagitnaan ng Mayo.
Ngayon ay nasa may dry season pa rin tayo at usually yung matataas na temperatura pwedeng ma-record natin ng second half ng April o hindi kaya first half ng May.
Ngayong araw, tinatayang maitatala ang pinakamataas na heat index sa Dagupan, Pangasinan. Posible raw itong pumalo sa 47 degrees Celsius. Nakikitang aabot din sa 46 degrees Celsius ang heat index sa Aparri, Cagayan. Matinding init din muli ang mararanasan sa Pangasinan, gayon din sa Batangas, Palawan, Occidental Mindoro, Catanduanes at Capiz. Higit 12 lugar naman ang makakaranas ng 43 hanggang 44 degrees Celsius na heat index. Dahil sa tindi ng init ng panahon, nasasabayan pa ng malawakang transport strike, sinuspindi na ng Department of Education ang face-to-face classes sa lahat ng pampublikong paaralan sa buong bansa ngayong araw hanggang Martes. Ibig sabihin, asynchronous o distance learning muna ang ipatutupad. Inilagay na rin sa state of calamity ang South Cotabato dahil sa matinding tagtuyot. Yan ay para magamit na ang emergency funds at masaklolohan ng mga apektadong residente at magsasaka. Umabot na kasi sa 200 milyong piso ang halaga ng pinsalang dulot ng El Nino sa probinsya. Nagbawas na ng pasok sa lahat ng opisina ng provincial government ng Cavite at San Gabriel sa La Union. Kailangan na lang pumasok ng mga empleyado mula Monday hanggang Thursday, alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Bukod dito, nauna nang nagpatupad ng 4-day work week ang bayan ng Bacnotan sa La Union din. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Sa kabila ng tag-init, nakaranas ng pag-ulan ang ilang lugar na sinabayan pa ng hailstorm o pagbagsak ng yelo. Kung paano yan nangyayari, nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Kasabay ng buhos ng ulan sa Bauko Mountain Province kahapon, nagbagsakan din ang maliliit na butil ng yelo mula sa langit. Nakaranas ng hailstorm ang lugar.
Pansamantalang ginhawa rin ang dala ng pag-ulan sa gitna ng tag-init sa Solana, Cagayan.
Grabe ang yelo, oh! Oh my God! Ang lalaki!
Sa video na ito, makikita ang yelong bumabagsak sa lupa habang umuulan.
Umuulan, so kaya po namin sumilong.
Noong nakaraang linggo, ganyan din ang nangyari sa kahabaan ng TPLEX sa Tarlac.
Baka maano po mangyari sa sasakyan namin.
Sa lakas ng ulan, halos zero visibility na sa highway. Sinabayan pa yan ng hailstorm.
Kaya namin sumilong. Halos wala po kami makita sa daan. Sa sobrang lakas ng hangin. Ayan po.
Kinailangan munang sumilong ng ilang motorista dahil sa mga bumabagsak na yelo.
Ayan, rin po mga kasama namin sumilong kasi umuulan po talaga ng yelo. Hindi po kaya ng sasakyan, baka ano po mangyari.
Pati ang ilang lugar sa North Cotabato nakaranas ng hailstorm. Kasing laki ng butil ng mais ang nagbagsakang yelo. Paliwanag ng PAGASA, nangyayari ang hailstorm tuwing may thunderstorm.
Nangyayari po talaga siya kapag sobrang init po ng panahon and then mataas po evaporation, tapos namumuo po yung mga kaulapan natin due to condensation at bigla pong bumabagsak yung mga kaulapan. Pagbagsak niya po dito sa lupa, hindi pa po siya totally nag-evaporate o natutunaw po talaga, no? Kaya bumabagsak pa po siya as hail.
Paalala naman ng PAGASA sa publiko, sumilong muna kapag nakararanas ng hailstorm ang inyong lugar.
Ayan, nakikita nyo, wala na po kami makita. Ayan. Ang lalaki po ng yelo na bumabatak.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.
Muling itataas ang yellow alert sa Luzon Grid ngayong araw. Base sa abiso ng National Grid Corporation of the Philippines, magsisimula ito alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Itataas ulit ito ng 3 oras simula alas 8 ng gabi. Ibig sabihin, manipis ang supply ng kuryente dahil pa rin daw yan sa forced outages sa mga planta at mga power plant na tumatakbo sa mas mababang kapasidad. Nauna nang sinabi ng Department of Energy na tila kalamidad na ang issue sa manipis na kuryente. Di raw kasi normal ang konsumo ng mga Pilipino sa gitna ng matinding init. Pero nilinaw na ng DOE, wala pa naman silang kinukonsiderang power crisis sa ngayon.
Kung hindi po normal yung pong mga temperatura o yung kalagayan ng ating panahon sa ngayon, yun po ay pwedeng makonsider, pero inaalam po natin at pinag-aaralan pa natin na pwedeng ihalintulad po natin sa isang calamity. Wala naman po tayo pang kinukonsider talaga ng power crisis.
Bukod sa manipis na supply ng kuryente, makararanas din ng water service interruption ang mga customer ng Maynilad. Kung aling-aling lugar ang apektado, nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Magkakaroon ng water interruption sa ilang lugar sa Metro Manila na sineserbisyuhan ng Maynilad. Sa Caloocan, mawawala ng tubig mamayang 10:30 ng gabi hanggang bukas ng alas 4 ng umaga sa barangay 136, 138 at 139. Para ito sa interconnection activity sa West Service Road, corner Pangako Street. Mawawalan din ng tubig sa barangay Longos sa Malabon City mula 10 p.m. mamayang gabi hanggang 4 a.m. bukas. Tatamaan naman ng water interruption sa barangay San Jose sa Navotas City mula 10:30 p.m. bukas, April 30 hanggang 4 a.m. ng May 1. Wala ring tubig sa mga barangay ng Baclaran, Don Galo, Santo Niño at Tambo sa Parañaque mula April 30 hanggang May 1, 10 p.m. to 6 a.m. Sa ganitong oras at araw din ang water interruption sa ilang barangay sa Pasay City. Samantala, sa May 2 naman, schedule ng water interruption sa barangay 117 at 120 sa Caloocan, 10:30 p.m. hanggang 4 a.m. 11 p.m. to 4 a.m. naman mawawalan sa barangay 147 sa kaparehong mga araw. At sa barangay 134 at 135, 11 p.m. to 4 a.m. ang water interruption mula May 3 hanggang May 4. Bahagi ito ng regular maintenance activities ng Maynilad para mapanatiling maayos ang kondisyon ng distribution system ng mga sakop nitong lugar. Kabilang dyan ang leak detection, interconnection, water audit at pressure test. Pinapayuhan ang mga apektadong customer na mag-ipon na ng sapat na tubig bago pa mawalan. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Balik normal na ang operasyon ng LRT Line 2 matapos maantala nitong Sabado. Limited ang operasyon ng linya nitong Sabado. Tanging Recto hanggang Cubao Station lang ang biyahe ng tren pagsapit ng hapon. Napag-alaman kasing ninakaw ang ilang kable ng riles pagdating sa may bahagi ng Marikina Tunnel. Dahil dito, isinara ang Anonas, Katipunan at Santolan Stations. Agad namang inayos ng pamunuan ng riles ang aberya. Patuloy namang inaalam kung sino ang mga nasa likod ng pagnanakaw ng kable.
Kaunting ginhawa po sa mga motorista, bahagyang bababa ang singil sa produktong petrolyo ngayong linggo. Epektibo bukas, may rollback na 25 centavos kada litro sa gasolina. 45 centavos naman ang tapya sa kada litro ng diesel at 90 centavos sa kerosene. Ayon sa Department of Energy, ilan sa mga dahilan kaya't nagka-rollback ay ang bahagyang paghupa ng tensyon sa Middle East. Yan ay matapos sabihin ng Iran na hindi na ito gaganti sa Israel. Nakatulong din daw ang paglaki ng inventaryo ng krudo sa US.
Isa na naman barkong pandigma ng China ang namataan malapit sa Palawan habang isinasagawa ang Balikatan exercise. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagsasanay ng mga barko ng Pilipinas, Amerika at France sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Rainiel Pawid.
Bumungad agad ang Chinese ship na ito sa ikaapat na araw ng Philippines-US Balikatan Exercise. Ito na ang ikatlong Chinese vessel na namataan simula kahapon. 6 nautical miles ang layo nito mula sa BRP Ramon Alcaraz. Ang Chinese vessel nasa loob ng ating 200 exclusive economic zone. Sabi ng Philippine Navy, 50 nautical miles lang ang layo nito sa mainland Palawan.
We have seen a Jiangkai 2 class guided missile frigate of the Chinese. The ship that we saw yesterday is an electronic warfare vessel, and this one is a frigate. It's a guided missile frigate.
Nagpapakita man ng presensya, hindi naman umano nakikitang balakid ng Philippine Navy ang Chinese vessel sa Balikatan.
Right now, they are not within our path, so they are not a hazard to safety of navigation.
Bandang alas 12 ng tanghali, bumaklas naman sa Balikatan ang French Navy ship na Vendémiaire.
The French frigate sailed towards the mainland to close the airspace gap, and they will conduct a medical evacuation of their personnel.
Kahapon nagkaroon naman ng Maritime Search and Rescue Operations. Ang BRP Ramon Alcaraz, BRP Davao del Sur at barko ng Amerika nagsasanay para sa iba't ibang water emergencies.
We will simulate a missing person at sea, and all the participating ships will search for it. And so it will test our interoperability in searching.
Kada araw nagsasanay rin ang apat na barko sa formation and steaming. Dito'y nahahasa ang mga Navy sa pagposisyon tuwing may pag-atake o pagprotekta sa barko. Sa dalawang magkasunod na araw, tatlong Chinese war vessels na ang aming nakita simula nang pasukin namin ang 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas. Ito rin ang pinakaunang balikatan na ginanap sa labas ng Philippine Territorial Waters. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5.
Nagsasagawa na ng background check ang Philippine National Police sa mga Chinese students sa Cagayan. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakikipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa background check. Sa gitna yan ng pangamba ng ilang mambabatas na maaaring espiya o sleeper cells ang mga estudyante. May dalawang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites sa Cagayan. Ayon sa Bureau of Immigration, nasa 400 estudyanteng Chinese ang nasa Cagayan. Sa ngayon ay wala naman daw natatanggap na ulat ang PNP sa pagkakasangkot ng mga Chinese sa iligal na aktibidad.
Posibleng naghahanap na raw ng mga pulis na tetestigo laban sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang International Criminal Court o ICC.
Ayon sa ICC Assistant to Counsel na si Attorney Kristina Conti, hindi malayong totoo ang sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes na may 50 aktibo at retiradong pulis na ang kinausap ng ICC. Sinabi rin kasi ni Trillanes na mga sangkot din sa drug war ang naturang mga pulis na malamang ay kinukumbinsi ng ICC na tumulong para hindi sila madiin sa kaso. Una nang nagbabala ang Justice Department na mananagot ang mga opisyal ng gobyerno na makikipagtulungan sa investigasyon sa drug war. Pero kinwestiyon ito ng human rights lawyer na si Conti pati ni Trillanes.
Posible naman talagang makipag-ugnayan yung mga investigator dito sa mga pulis. Alam namin na naghahanap sila ng posibleng witness na ang tawag nga ay insider witness.
Yung pong sinasabing bawal mag-cooperate yung gobyerno or government officials, this is in relation to your official status, kung magbibigay ka ng dokumento o magbibigay ka ng pahayag na hindi ka involved sa case. Pero ito po, involved sila sa case eh. Kaya hindi po sila pwedeng hindi sumagot dyan.
Muling inatake ng mga hacker ang Department of Science and Technology. Ayon sa DOST, isang grupo na nagpakilala bilang Hawkset Philippines ang nang-hack nitong Huwebes. Partikular daw na inatake ang website ng Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development o PCIEERD. Hindi naman sinabi ng DOST kung may datos bang nakuha o naapektuhan ang mga hacker. Pero dahil sa hacking ay isinailalim muna sa maintenance ang website ng PCIEERD. Magtatagal hanggang sa Huwebes ang maintenance. Sa panahon na yan ay paiigtingin nila ang cybersecurity ng kanilang website. 8 ang kumpirmadong patay sa pananalasa ng mga buhawi sa Oklahoma sa Amerika at sa Guangdong Province sa China. Sa Kenya naman, hindi bababa sa 10 ang nawawala matapos tangayin ng baha ang isang truck. Yan at ibang balita sa ating Frontline News Abroad.
Hindi bababa sa tatlo ang nasawi, kabilang ng 4 na buwang gulang na sanggol, matapos manalasa ang dose-dose ng buhawi sa Oklahoma State sa southern USA nitong weekend. Kaliwa't kanang mga bahay at gusali ang nawasak. Bumaliktad ang ilang sasakyan at natumba ang mga puno. Ayon sa National Weather Service, hindi bababa sa 38 buhawi ang nanalasa sa Oklahoma dahil sa masamang panahon na nananalasa ngayon sa southern USA. 7 milyong residente na ang isinailalim sa tornado warning, habang 47 milyong iba pa ang apektado ng bagyo.
龙卷风强度为3 级，属强龙卷，移动距 离约1公里，距离龙卷风发生点约2.8 公里的良田村气象站是每秒20.8英里。
Sa China, sapul din sa video ang pananalasa ng isang buhawi sa syudad ng Guangzhou sa Guangdong Province. Halos magdilim din ang kalangitan na sinundan pa ng pag-ulan ng yelo na sinlaki ng bola ng golf.
历城街、丽湖街等多个镇街，昨天下 午 出现了冰 雹天气，冰雹直 径达到 了5厘米左右。
Hindi bababa sa 5 ang patay, 33 ang sugatan at daan-daang pabrika ang nasira dahil sa buhawi.
Algumas acabaram se jogando do segundo e do terceiro andar para se salvar moravam aqui.
Halos lamunin ng apoy ang hotel na yan sa lungsod ng Porto Alegre sa southern Brazil.
O Corpo de Bombeiros acredita que o fogo se alastrou. O Instituto Geral de Perícias de Porto Alegre também foi acionado para fazer uma análise do prédio.
2 oras tumagal ang sunog bago naapula ng mga bumbero. 10 ang kumpirmadong nasawi habang 11 ang sugatan.
Ficaram feridas e precisaram de atendimento médico.
Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog.
O edifício faz um trabalho de restauro e parte da área permanece isolada, como
Pero nabistong wala palang permit ang nasunog na hotel. Napasigaw na lang ang ilang nakakitang residente matapos tangayin ng rumaragasang baha ang isang truck na sinubukang tumawid sa umapaw na ilog sa Kenya. Mabilis na inanod ng tubig ang mga pasahero ng truck. 10 na ang kumpirmadong nawawala, pero wala pang detalye kung ilan ang nasawi. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Pasok na sa Paris Olympics ang Pinay fencer na si Samantha Catantan. Kasunod yan ang kanyang gold medal sa Asia Oceania Olympic Qualification Tournament sa UAE nitong weekend. Tinalo niya ang pambato ng Kazakhstan sa finals ng Women's Foil Division 15-14. Pumasok si Catantan sa torneo na kailangan magkampiyon para makapasok sa Olympics. Siya ang unang Pinoy fencer na lalaban sa Summer Games mula noong 1992. Siya rin ang panlabing dalawang atletang Pinoy na lalaban sa Paris Olympics sa Hulyo. Sa NBA, isang panalo na lang ang kailangan ng New York Knicks para makaabante sa susunod na round ng playoffs. Kasunod yan ang panalo nila kontra Philadelphia 76ers sa Game 4, 97-92. Nagpaulan si Jalen Brunson para sa New York matapos magtala ng 47 points at 10 assists. Dahil dito, hawak na ng Knicks ang 3-1 series lead kontra sa Sixers. Samantala, tinabla naman ng LA Clippers ang serye kontra sa Dallas Mavericks. Nalusutan ng Clippers ang Mavs sa Game 4, 116-111. Kapwa may tigalawang panalo na sa serye ang dalawang koponan.
Nakarating na nga po sa Japan ang P-Pop Kings SB19 para sa kanilang Pagtatag World Tour concert doon. Bago ang concert, naispatan ang SB19 members na naglilibot sa Japan. Game na game naman silang magpa-picture kasama ang kanilang mga fans. Japan ang huli nilang international stop para sa kanilang world tour. Gaganapin ang concert nila mamaya sa Tokorozawa, Sakura Town sa Saitama. Sa June 24 and 25 naman po gaganapin ang kanilang sold-out concert sa Araneta Coliseum.
Nag-celebrate si Daniel Padilla ng kanyang 29th birthday sa Tanauan, Batangas over the weekend. Present sa kanyang selebrasyon ang ilang kaibigan niya sa industriya. Hindi rin nawala ang kanyang pamilya. Sabi ni Face-to-Face host Karla Estrada, si DJ mismo ang punong abala sa party. Bukod sa kanyang 29th birthday, pinagdiriwang din ni DJ ang kanyang ika-15 taon sa showbiz.
Wow.
Happy
Oh, dito lang yun.
Wow.
Parang sa Disneyland.
birthday, oo. Parang di ba? Kasi may fireworks eh. Oh.
Oo.
Happy
Okay. Happy
Happy birthday! Happy birthday,
Happy
birthday!
birthday!
DJ. Yes.
birthday!
Oo. Happy birthday. <laughs>
Oy, tsaka grabe yung SB19 nasa Japan!
<laughs> Hello, Justin. Ay, oo nga, SB19, Japan, oo.
Ay, ang bongga.
Excited ako sa SB19.
At nakakatuwa para sa mga kapatid natin na nasa Japan na makita nila yung SB19, di
Magaling sila. Yes,
Yes.
ba?
finally, 'di ba? Kasi syempre marami ring mga Pinoy sa Japan. So finally, they'll get to see their idols face-to-face in person.
Oo.
That's right.
Tsaka, I was gonna say na iba yung feeling kasi pag concert eh.
Oh.
Para kang dinadala sa ibang, ano, 'di ba,
Oo.
Dimension.
dimension.
Totoo. Saka yung
Kaya,
Tama, tama.
SB19, universal na yung tugtog niyan eh. Kahit mga foreigner, kinakanta na yung kanta ng
yes, alam mo yan.
I love SB19.
SB19, di ba?
Galing.
I love them.
Tsaka yung salitang gento, Japanese ba yun?
Gento.
Gento.
Parang hindi,
Gento.
Hindi.
parang hindi, parang hindi.
Gets mo? Pero parang sakto din siya sa
Di ba Gento parang
Parang ano yun,
Japanese, di ba?
ganito yun?
parang bento yun,
Pasado din sa
Parang bento
bento.
Japanese.
lang,
Gento!
Bento yun, bento.
bento.
Gento! Ano ba yan?
Di ba nasa lyrics yung bento?
Parang swak din siya eh. Ay, di ko
Gento.
Bento,
alam, di ko alam.
Bento kasi yun, hindi yun Gento.
bento, bento.
Bento box!
No, but,
<laughs> Kasi bento box!
Bento.
Ganun sa Japanese, di ba?
di ba yung gento?
Eto, gutom na naman si JQ.
Pero di ba yung gento is like a slang for ganito?
Okay.
Yun na, that's what I
Ganito yan.
Gento.
thought.
Ah, ganun ba yun?
Gento.
Eh
Oo. It's like, kaya yung dance niya ganon.
Ah, kaya pala.
dahil yung katabi mo,
Nagigets na natin.
Alam mo, nakakatawa.
Ah.
Kanina quiet tayo, tapos ang dami nating
gutom.
Wala lang.
sinasabi ngayon.
Parang sakto.
Gento.
Kaya pala, bento.